Yo! Kumusta, kumusta na kayo dyan? Sa mga kamartes, mga kapawnshop ko dyan, mga kachurpang ko dyan, mga ka-guys ko dyan. It's me again, Beth Aglasi, and if you're new to this channel at hindi ka pa nakasubscribe, libre lang po yan. Pasubscribe naman at pakalimbang na rin yung bell na yan sa baba para lagi kang manonotify kung may mga incoming uploads ako, okay? So, our vlog po today is continuation ito ng aking na-share sa inyo na Q and A. Ito yung mga uh, iniwan nyong katanungan or yung mga shinare nyo, experience nyo about sa mga sanla update nyo. Kaya keep on watching till the end kasi baka masagot ko yung question na iniwan mo or may shoutout kita. Charot. So, start na natin para matapos na tayo, okay? So, first is, uh, yung mga shoutout ko is ito yung mga recent lang na napili natin, ha? Hindi ko na nabalikan yung matagal. Shoutout to you, Madam Eviana Hart. Ayan, uh, solid viewer na natin ito kasi palagi siyang nandyan kung may time siya. Ayan, so try mo Cebuana Lods, then gawa ka ulit ng vlog, same jewelry ah, Lods. Ay, eto, comment niya sa uh, sanla update natin ng uh, Villarica. Yes po, nagawa ko na and na-share ko na kasi yung na-share ko sa inyo na pinapraise ko sa Villarica na, na, na mababa, and then the next video na aking na-share na Cebuana uh, sanla update is yun po yung alahas na pinapraise ko na sinanla ko naman sa Cebuana. So yun yun. O, di ba? Mas mataas nga. Mas mataas pero uh, pag i-compare ko naman sa pinupuntahan kong ibang branch ni Cebuana is mas mataas doon konti, okay? So, thank you. Next is galing kay Alexa Duran. Shout out to you, Madam Alexa. Parang ang barat ah, charot. Oo, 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 ang barat. Kasi po, ah, yung staff doon is nakasimangot. Ayan. <laughs> Parang hindi siya in the mood and I think hindi yun yung talagang appraiser sa pawn shop na yun. Hindi siya yung staff. Ayun. And baka takot siya magbigay ng uh, maximum uh, appraisal rate. Ganon. May mga incident kasi na ganon. Okay? And uh, recently, marami akong nababasa dyan na nagko-comment, nag-share na mababa nga yung uh, sanla update ng Villarica sa kanila. So, I don't know why. Kaya sabi ko, uh, try ko ulit next time, next, next time, ipikit natin ulit ang ating mga mata. Kasi nga po, ang iniiwasan ko sa Villarica, kahit hindi ka magsanla po, is may tuldok. Ito yung test mark, dot mark, tuldok, butas ng mga alahas natin. Ayan, tadtad na po yung akin. And pagdadalhin ko, ipupawn shop ko yun sa ibang pawn shop is mababa yung uh, appraisal rate nila doon kasi nga uh, marami daw test mark, ganun. Although yung ibang pawn shop naman is na-appreciate nila yung uh, ganong maraming test mark kasi subok na daw na na-appraise na siya sa hanggang sa kaloob-looban, ganun. Pero mostly yung mga pawn shop is ayaw.
Parang uh, nasa, ano siya, nasa regular price yung binibigay nila doon. Natanong ko na yan, okay? Next is, yes, galing kay Sisi Nikki C N. Shout out to you. Baba naman sabi niya, lagi siyang nakasuporta and uh, nag-vlog din siya. Visit niya ang kanyang YouTube channel din na Nikki C N. Thank you, sis, for always supporting me. Lagi kang nandyan pag may mga sinishare akong sarili kong video kasi sa mga baguhan pa lang dito sa aking channel na to, halo-halo na po yung mapapanood nyo dito. Ayun. So, mostly na aking sinishare is about celebrity. Ayan. Pangdagdag sahod. Charot. <laughs> Ayun. Okay. So, next is galing kay Ana Lourdes. Uh, yeah. Shout out to you. Ang haba kasi ng pangalan mo, Ana Lourdes. Hello, madam. Lagi po akong nanonood sa inyo. Dalaga pa ako. Nagbibili na ako ng gold. Wow, congrats! So, mataas na ang yung, ang taba ko pala, no? Uh, yung damit ko, kasi nasa bahay ako, and then yung damit na to nandito. O M G, ang taba ko pala. <laughs> Yes, ang taba-taba ko na. Tumaba ako. Yes. Wala. Singit ko lang. <laughs> Bigla akong nakita yung katawan ko. Oh my God. Ay, baboy. <laughs> Baboy. Grabe na yung braso. Naging, oh, O M G. Ayun, so nasa na tayo? Ang hilig na niya, dalaga pa ako, nagpapabili na ako ng gold. Hilig ko po kaya hanggang sa nag-asawa na ako, bumibili pa rin ako, iniipon ko lang, pero wala ko idea sa mga sangla. Ha ha ha, good for you. Hindi ka pa natitempt magsangla. Ngayon, magkaka-idea na po ako dahil po sa inyo. Maraming salamat po. God bless and more viewers and sub- subscribers. Yes po, maraming maraming salamat to Ma'am Ana Lourdes. Ayan, more viewers and subscribers pa more. Para hindi na ako mag-share ng mga kung ano-ano, charot. <laughs> Pero kailangan. And congrats naman, grabe yan. So marami ka ng ipon, madam, kasi wala ka pang idea sa sangla-sanla. Iniipon mo lang. Wow, congrats. Kasi po, napakamahal na po ang mga alahas ngayon. So, uh, thanks for sharing. O, di ba? Wait, nag-vlog pa si Tita. Next is galing kay Aichan. Shout out to you. Lagi na rin ito. Thank you uli sa pag-update, ma'am. God bless. Thank you din po. And uh, ingat kayo dyan. Okay? Uh, marami pa tayong time. Next is galing kay Ate Lay Vlog. Ayan. So, Ate Lay Vlog. So, ibig sabihin, nag-vlog siya. Ayan. So, sa Cebuana, eighteen carats, nagsanla ako ring one point seven, ang sanla six point five. Kaya, three thousand eight hundred plus ang per gram nila. Wow! Congrats, congrats naman po. Napakataas po yan. And uh, pang ilan ka na rin? I think marami na rin. Marami na rin yung nagsishare ng uh, sanla update nila sa Cebuana na pumapatak na three thousand eight hundred Yung uh, per gram nila. Ayan. So, yan yung sinasabi ko na uh, depende yan sa staff, location, ganun. And uh, mostly, na nababasa ko dyan na nag-share is three thousand five hundred. Ayan. So, sa mga nakakakuha ng eight, nine, ay three thousand eight hundred, congrats! Ayan. So, next is, syempre, kinumentan ito kasi nabasa nila, nag-comment si Sir uh, Joey Villanueva. Kung totoo yan, three thousand eight hundred, nawindang din siya eh. Oo nga, nakakawindang kasi. Pero marami na rin kasi akong nababasa na nagko-comment ng, nag-share sila ng three thousand eight hundred. Kung totoo yung three thousand eight hundred dyan sa Cebu, kinakabahan ako bigla akong yaman. Sanla ko na lahat ginto ko. <laughs> O, punta ka na doon, sir. Sanla mo na. O kaya wag na po kasi pataas ng pataas yung ginto ngayon. So, abangan mo na lang po, mag-wait ka next year or after two years. So, baka tataas pa at magdoble bo. Bongga yan. Doon kaya yaman, sir. <laughs> Charot. Ayan. So, thanks for sharing. Next is, uh, ayan, galing pa rin kay uh, Sir Joey uh, Villanueva. Hindi pa rin siya naka-move on. Totoo po ba? three thousand eight hundred sa Cebuana? Ayan. So, kinumentan ito ni Alexa Duran. Sa Bataan, three thousand eight hundred twenty. O, di ba? Mas mataas pa. three thousand eight hundred twenty. So, uh, yeah, marami na rin talagang nag-share ng three thousand eight hundred talaga. So, congrats, congrats sa inyo. And you know the drill. Sa mga gustong mag-share ng kanilang sanla update, comment down below. Okay, next is galing kay uh, Nikki uh, C N. Next po, twenty-one karat. Salamat po. Thanks for watching, sis. I think may nagawa na akong video. Yung Q and A natin na ito is late ko na lang ginawa. Next is galing kay Sir Louis San- Santos. Shout out to you, sir. Maalog-alog pa yung ano ko, braso ko. Ganun. <laughs> Mami Beth, sa Villarica naman po, pa-update po, please. Salamat po. Ayan. So, late na nga akong nag-Q and A kasi may na-share na akong, uh, ano, nabasa ko na ito, ayun. Pero, late ko na tong ginawa and may update na ako, sanla update ng Villarica, Sir Louie. Next is galing kay uh, Rundi Reyes. Shout out to you. Salamat sa update. Sabi lang niya, with a heart. Thank you din po. Ah... Uh, kay Iviana Heart, try mo sa Villarica, madam, mas mataas. Mm. Uh, na-share ko na rin yung aking experience. And then next is galing kay Papa Cooks. Ayan, so nag-vlog ito. Madam, pa-shout out naman po, Papa Cooks channel. Nagko-content din ako ng mga alahas. Ayun, so pa-visit na lang daw ang kanyang uh, channel, Papa Cooks, kasi nagsasanla update din siya. Uh, kahit gumagawa siya ng sanla update is magkakaiba tayo kami ng location. So, watch nyo din siya, visit nyo din siya. Thank you, Sir Papa Cox. Ayun, so, That's it for today's vlog. Wala na pala. Ayan, so you know the drill. Kung baguhan ka pa lang dito sa aking uh, channel na to, comment down below and pasubscribe na, na rin. Thanks for watching. Bye-bye and God bless.